Okay, hello Virgo. Magandang umaga, magandang gabi, magandang tanghali po sa inyong lahat. Thank you po sa pagpunta po rito, panood ng iyong reading, no? And cross-watcher also is welcome. So sisimulan natin na yung paglinis ng espasyo at deck para sa isang malinaw na precise na pagbasa sa iyo, no? Uh, ito yung akmang-akmang sa energy mo, Virgo, no? Ayan. Galing ito. Hinihingi ko po sa Earth Energy, Divine Order na bumalot sa akin sa espasyong ito. Ako ay humihiling para sa kalinawan. Pakan at practical na insight sa pagbasa. Linis ko ang tarot deck sa clutter uh, or confusion. Kaya mo na ang mga cards na ito ang magbigay ng detalyado, organisado at matulog gabay. Spirit guide at higher self upang makapagbigay ako ng mensaheng makakatulong sa pag-unawa sa sikreto ng Nobyembre para kay Virgo. Aking espasyo ay malinis at maayos ang aking connection sa ito. Maraming salamat. Okay. Ayan. So, ang sikreto ng Nobyembre, no? Sa'yo, Virgo, anong surpresang naghihintay sa'yo? So, isang matalino at metikuloso na pagbati sa'yo, no, Virgo, bilang isang earth sign na kumakatawan sa serbisyo, kalinisan at analytical na pag-iisip. Tama ba, Virgo? Yeah. So, gagamit tayo ng, ng Enchanted Forest Oracle Deck at ang ating ding animal spirit, no? Ayan, patuloy pa rin siyang gagabay sa atin. Alam mo sa ano sa mga Virgo eh uh, actually pinapahalagan ninyo yung order at efficiency. Tama ba, Virgo? Ayan. <laughs> At syempre, ang iyong attentions ay sa detailed. Ang iyong pinakamalaking, parang ito yung pinakamalaking lakas mo. Ito yung pinaka-power mo, yung very detail. Detalyeng detalye, no? <laughs> Oh, pero ngunit kahit gaano ka pa ka-organisado, no? May mga biglaang pangyayari o sorpresa na hindi mo nakikita, no? At ito yung tinitingnan natin sa buwan ng Nobyembre, no? Kaya gaya niyan, may lumabas na sa'yo. But anyway, this is good kasi nasa, nasa posisyon ng recent past mo, no?
Okay, spirit guide. So, titignan natin para ang iyong, siyempre kung ano yung kasalukuyan, no? Ano po yung kasalukuyan ni Virgo? Kita nyo ba? Ayan. Naka-cross sitting position. Ayan. At Seven of Swords in reverse. Tingnan natin ang iyong surpresa. Ang surpresa po ni Virgo. Lapit nga natin. Ayan. Ang surpresa kay Virgo, tingnan natin. O yun, tingnan mo naman, nagpa-flying saucer. Oh, Three of Cups. Ayan, ang surprise sa'yo. Three of Cups. At tingnan natin ang aksyon na gagawin para masakatuparan ang iyong surpresa. Tingnan natin. Para po ito kay Virgo. Kunin na natin iyan. Oh, Six of Cups. Nostalgic. Ayan. And then, tingnan natin ang iyong pinaka-outcome o payo. Oh, at least wala na yung broken heart mo, no? Three of Swords. Parang it's connected din sa ano, emotions to, no, Virgo? And then, kuha tayo ng guidance kay Enchanted Forest. Tingnan natin. Ayan, ang darang-darang. Ano binigay sa inyo? Wow, Pegasus, transcending, no? Ayan, transcending daw. Then, tayo ng guidance kay Animal Spirit. Ayan. Ako, kumusta po ang inyong November? Ready ready na kayo nagpunta ng sementeryo, no? Mga kababayan ko. Ayan. Guidance po. Oy, kunin natin si Dove Spirit, Be Peace. Ayan. So, Virgo, meron kang Five of Pentacles sa iyong nakaraan, no? At ang iyong kasalukuyan na Seven of Swords in reverse. Three of Cups ang iyong surpresa, at ang Six of Cups ang iyong aksyon, at ang Three of Swords ay ang iyong, sabihin natin, this is your outcome o payo, no? At makikita mo rito, uh, Ang reading na dito is parang pinapakita yung yung Nobyembre ay magiging buwan ng, sabi natin, freedom. Freedom mo sa fear or sa uh, emotional healing dito, no? Uh, sag-, saglit po at medyo sinisipon. Ayan. So, ang nakaraan mo is Five of Pentacles dito, yung nagpapahiwatig na ikaw yung galing sa isang yugto ng solitude or pag-iisa. Ito rin yung pakiramdam ng walang, ng kawalan, parang you feel lost, or sabihin natin, ito rin yung financial, financial struggle, no? Maaring nararamdaman mong ikaw yung naiwan sa kinulang na support ng resource, no? Ah, halimbawa, no, nagkaroon ka ng financial setback o nararamdaman mong hindi ka ano, hindi ka kasama sa isang grupo, parang isolated, parang you feel that, uh, da, dati, no? Parang you're not belong to them, parang ganon. So, kung pero ngayon, parang ito yung nagdudulot ng ano sa'yo, anxiety sa iyong security, no? Nakakaapekto siya, no? Ang kasalukuyan mo is meron ka ritong Seven of Swords in reverse, no? Ah, ikaw yung parang nakikita dito yung handa ng maging tapat at harapin yung mga katotohanan, no? Kumbaga ito yung isang pos-, ah, positive na sign na ikaw yung ikaw ay tumatalikod na, no? Sa mga panlilinlang mula sa iba sa sarili, no? Or sabihin natin din sa, sa humihingi ng tulong sa'yo. Sometimes this is sneaking or this is ano, since na, pag naka-upright siya, no? This is sneaking, uh, theft, nagnakaw, parang ganyan, no? Pero naka-reverse siya, ibig sabihin, uh, you're cutting the bond na dito at ito rin yung tinatalikuran mo na yung mga panlilinlang dito, no? Uh, especially yung, yung pagharap sa katotohanan, no? Sa sarili mo. Ah, halimbawa, no, kung nagtatago ka sa, ah, nagtatago ka ng secret or sabihin natin issue, no? Ngayon handa ka nang ilabas ito lahat, no? At aminin ang pagkakamali, no? Kumbaga nagsisimula ka nang magtiwala sa sarili mo pag meron ka nitong ano, pag meron ka nitong Seven of Swords, no? In reverse, pag naka-reverse na siya. So, ang nakikita nating sorpresa mo rito ay ang Three of Cups, no? Which is upright. Ito yung malaking sorpresa matapos ng iyong struggle dito sa Five of Pentacles, no? Itong sa Five of Pentacles natin. And At yung sabihin natin yung pagiging honest, ito yung honesty, ang di inaasahang kaganapan, no, ay tungkol sa sabihin natin sa celebration, reunion, o ito yung pagkakasundo-sundo ng, ng isang grupo rin or community support din. Nakikita mo na they are celebrating for the success at matagumpay. Parang because nakaraos na sa anumang mga ano, kumbaga ito yung masusurpresa ka, baka magulat ka na andiyan dyan mga kaibigan mo, they are celebrating, no, ayan, magdadala sila ng, ng mga kanya-kanyang food, may potluck party, yan ang nakikita natin sa November. Ayan yung magsasalo-salo kayo, magkikita-kita, no? Yan, yung expect niyo yan sa November. At maso, sometimes naman is parang masusurpresa ka talaga. Kasi, ay, andiyan dyan pala siya, parang gano'n. Uy, dumating ka, parang gano'n. Mga bigla ang ano yan, no? Pagdating ng inyong mga kaibigan din, no? So, makikita mo rito yung, yung ano eh, yung biglaan na talagang, oh my God, parang gano'n yan, no? At halimbawa rin, no? Bigla ka ring sabihin natin may aanyaya sa'yo na isang gathering kung saan ka rin yung mararamdaman mo yung pagmamahal at yung pagtanggap nila sa'yo, no? At mararamdaman mo rin na actually na talagang dati is ina-isolate ka, parang actually, parang actually nagbago ang tingin nila sa'yo, no? Kumbaga nagulat ka na lang, dati ina-isolate ka, yung you feel na parang hindi ka sinasama sa grupo, no? Pero ngayon, which is beautiful na kasi parang nag-iba ka agad right away, no? Kasi bakit? Ano yan eh, dito sa kasalukuyan mo, kumbaga, uh, you try to leave behind na eh, no? Kumbaga, inamin mo na there's, may, may acceptance kang ginawa, no? Kaya ano, maganda yung karma niya, no? Then, kung makikita mo rito, itong, ano rin, no, yung asahan mo rin na may invitations ka marireceive, uh, tsaka makikita mo magkakasundo-sundo kayo ng mga kagrupo mo or sabihin natin ng, ng isang kaibigan mo na dati mong kaaway na maaring magkita kayo or sa, para magka, mayroon ding pagkakasundo sa family, no? So, ito rin yung pagdidiri, pagdiriwang ninyo na naging tagumpay ang team ninyo, no? Parang ganyan, no? So, expect nyo kung may laban kayo, expect nyo na po na, na magtatagumpay kayo dyan, no? Ayan. And then, uh, meron din po tayo dito, ang iyong aksyon sa Six of Cups is reverse. So, ang payo dito yung huwag kang maging nostalgic o mabuhay sa, sabihin natin, huwag kang mabuhay na parang nakaano, nakapokus sa, sa nakaraan, no? Kumbaga, maging Uh, sabihin natin maging ano ka, move, try to move sa present and try to let go the past. Ito yung kailangan mo rin bitawan ang mga ano, ang mga nakaraan din na mga idealizations mo nung childhood din. Kumbaga yung past relationship mo rin, mag-focus ka na ngayon sa kasalukuyan at sa mga bagong tao na na mako-connect sa'yo, no? O sa relasyon, no? At uh, tsaka maging open ka na sa mga bagong tao at mga relasyon din o sitwasyon na pumapasok sa buhay mo, no? Yan ang dapat mo dang aksyon. So, leave the past behind, especially yung mga cha- changes. Kumbaga, kailangan na natin mag-change din, no? Ayan, para matanggal na yung uh, dalahin nyo noon pa, makapag-focus sa sino ang paparating at ano ang paparating, no? Ayan. So, kung makikita mo rin dito na is, meron kang five o uh, three of swords in reverse dito, no? So, ito yung sabihin natin na inaasahang result. <clears throat> Ito yung inaasahan nating result na maaring maaring mangyari sa Nobyembre sa mga rea- sa mga actions mo kung ganito ang masusunod. Kumbaga ito yung sabihin natin na uh, kinalabasan ng emotional na pag na healing, no? Ito rin yung sabihin natin pag-alis mo ng sakit. May healing ka marireceive. So ang mga heartache at betrayal na yan is uh, kumbaga you willing to let it go, kagaya siguro ng ng ano nandito ng Seven of Cups, kumbaga may acceptance and then you are easily could let that go, no? Once you accept, actually madaling i-let go, no? Uh, totoo po yan, no? So ang kinalabasan ng emotional na paggaling mo rito ay, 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 ay ang pag uh, pag-alis din ng sakit. So ang mga heartache at betrayal na yan, parang parang na, yung mga nangyari sa nakaraan, yun yung tuluyan mo nang mahi-heal. No, parang may healing kang marireceive at meron kang sabihin natin kagana ka, ano ka sabihin natin kalinisan ng nararamdaman, no, at kagaanan ng feeling ng nararamdaman mo. No, yan ang outcome mo rin. At yung mga yung mga matagal mo nang sabihin natin, yung marami nang matagal ng sakit or sabihin natin galit diyan sa puso mo, no, matatanggal. Magkakaroon ka ng relief sa mga sa pag lahat is naghihilom, no, sa'yo sa Nobyembre, no? Uh, nakikita rin natin dito ang celebration at reconciliations din kasi yung magdadala ng sabihin natin pang ano sa'yo, pang matagalang relief din sa sakit ng damdamin mo eh, no? Ayan, kung nakikita mo rito. Pero uh, magbigay tayo ng isang halimbawa para lubusan mong maunawaan. Kumbaga, is- isang sitwasyon na matagal mo nang nagpapahirap pa sa'yo, no, sa puso mo at yung sabihin natin is kailangan ng matapos, no? At parang mapapalitan mo na ng kapayapaan. So, yan yung calmness and relief nga eh, no? Ayan, yan yung magkakaroon ka nga ng tama sinabi ng Dove. Magkakaroon ka ng kapayapaan, no? Ayan, because you get your healing sa mga sakit ng nakaraan, i-let go mo, no? At you move forward actually, which is napakagandang sign yan, no? At nakikita mo ang guidance dito. No, ito yung sabihin natin ang sorpresa ng Enchanted Forest Oracle sa'yo ay ang Pegasus, no? Ito yung ayan, ayan. Ito ang Pegasus, which is transcending ang sabi. No, ito yung kumakatawan sa pag-angat mo mula sa problema nga at uh, tran- transcendence ng mga earthly worries mo. Kumbaga, ito yung konektado sa Five of Pentacles dito, nak, no? Ito, oh. Konektado dyan sa Five of Pentacles, at uh, Three of Swords din na naka-reverse, no? Uh, ito yung sinasabi na celebrations and healing ay magbibigay sa iyo ng kapangyarihan na para lampasan sa mga feeling na stuck ka or yung lack of heart or sabihin natin yung heartbreak na yan, no? Makikita mo yung mas malaking larawan na, no? Kagaya ng animal spirit dito, ang dove spirit, uh, be peace ang sabi, no? Ito yung connection sa ating message dito sa na ang dove ay ang ultimate, ang uh, isang ultimate symbol ng ng peace, calmness at forgiveness, no? Kumbaga kung makikita mo, ito yung direktang mensahe sa'yo, Virgo, na bilang tugon sa Three of Swords in reverse dito, no? Itong Three of Swords, ang sabi ko sa inyo, ito yung healing na, nakakuha na kayo ng kapayapaan, you willing to let go, ayan na yung acceptance, so nag-heal kayo sa, sama, sa sakit ng loob, no? So anong mangyayari? Ito na, sabi ng Dove Spirit, you gonna have some peace, no? Tama naman eh, no? Ito pala camera ko, ayan. Then nasa camp ako eh, no? Ayan. And kung makikita mo rin dito, uh, parang binigay ang mensaheng ito dahil, dahil ang healing ay ang final outcome mo, nak, no? Napakaganda. Uh, kailangan mo, yung iba hindi pa, kumbaga nasa iyo to ngayon, ang ganda kasi sa iba hindi pa, uh, hindi, hindi ko pa nakikita ang outcome is healing. No, ibig sabihin there's still heartache sa iba, no? Pero sa iyo nakita natin na rito binigyan ka na ng healing, Virgo, no? Uh, ito yung ito yung ito yung mensahe sa iyo dahil ang pa, uh, ito nga yung Three of Swords na to, uh, very critical energy, no? Or sabihin din natin na Ah, kailangan mo ring mag-ingat na huwag maging critical din or masyadong pag-aanalisa, no? Kasi ikaw very detailed ka, Virgo, eh, no? Huwag ka masyadong very detailed ng labis. Ah, kasi upang makamit mo yung permanenteng kapayapaan dito na sinasabi ng Dove Spirit, no? Ayan yung magpatawad, ito nga, ayan yung magpatawad tayo, no? Kailangan maging, at uh, kailangan natin ng acceptance, no? At maging para sa kapayapaan din ng, ng persons na yan na iniisip mo at sa espasyo din, sa maging calm din ang iyong espasyo. At especially ang espasyo ng puso mo, no? Kumbaga, nagkaka-, ah, nagkakaroon ng, sabihin natin, nawawala yan na yung bigat, no? Pati lang sa, din sa kalooban mo, nawawala na yung bigat, no? Kaya maganda, you gonna find some peace. Ito ang pinaka-importante actually, no? Ah, kumbaga, i-embrace mo yung simplicity at purity ng dove, no? Mai-embrace mo yan. Ang nakikita natin dito, uh, mga tao, no? Or, or mga zodiac sign na maaari mong makahalubilo. Andito ang water sign, no? Cancer, Scorpio, and Pisces. <clears throat> Because of this Three of Cups dito, no? At dahil din sa focus na emotions and healing ng Three of Cups din, no? Andito. Kumbaga, ang water sign na to yung magiging central dito eh, magiging central sa reconciliations, no? At ito rin ang iyong surpresa, no? Talagang may reconciliations or meron tayong pagpapatawad na nakikita din, no? Kumbaga, sila yung daan or sabihin natin, uh, ang mga water sign yung magiging kasama mo rin mag-celebrate, no? Or may darating sa'yo na kaibigan na water sign, or may darating sa'yong manghihingi ng tawad na water sign, o makikita mo dati mong kaibigan. Kasi nga ang outcome mo is healing eh. No? Magkakaroon ka ng enlightenment and clarity. Maliwanag po ba? No? So, ang air sign din is makakasama mo na sa buwan ng Nobyembre. Ayan yung kagaya mo rin, Gemini, ay ano, uh, Virgo tayo, no? Kumbaga, Gemini, Libra, Aquarius ang ating air sign na nakikita rin dito. Dahil sa intellectual challenge ng Seven of Swords, no? Ito, no? Posibleng makipag-ugnayan ka rin sa mga air sign para sa paghaharap ng katotohanan, ng clarity, at pag-resolve rin ng miscommunications, no? You might gonna be dealing with, with Gemini, Aquarius, and Libra din, no? And then, mukhang magkakaroon ng resolve kung meron kayong alitan niya ng, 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 ano, ng persons na yan, no? At sabihin natin, magkakaroon ka rin ng enlightenment talaga. At mariresolve din ang mga miscommunications mo rin sa Nobyembre, no? At kung makikita mo rito, Virgo, uh, ang Nobyembre mo actually yung buwan ng malaking emotional na relief, Parang ang iyong surpresa ay Three of Cup, ah, Three of Cups dito, isang masayang reunion o pagtatanggap sa pagtatanggap na magpaparamdam sa'yo na belonging, na dati feeling mo is you feel alone, na, na sineset aside ka, no? Ngayon is mararamdaman mo ang well, ang, ang warm ng kanilang pagbalik sa'yo, no? Kumbaga yan ang ma-, nakikita natin, su-, masosurprise ka talaga. Kung dati eh hindi ka binibeso-beso ng friend mo, ngayon ibebeso-beso ka siguro, no? At makikita mo rin din dito, nak, is yung healing, no? Ito ang healing na Three of Swords, uh, in reverse. Uh, gamitin mo ito, nak. Gamitin mo ito. Uh, because ang honesty rito yung, yung meron kang ano eh, meron kang i-embrace na kapayapaan dito, no? Kagaya ng bigay ng Dove Spirit. So, iwasan ang masyadong nostalgia ng Six of Cups dito in reverse, no? Uh, masyadong, kumbaga, yung mga, mga nakaraan is still holding, iwasan yan. Nadala ng Six of Cups in reverse. Or iiwasan mo rin na nakikita natin dito, no? At hayaan mo ang Pegasus is, hayaan mo mag-transcend ka, mag-move ka, para tanggalin mo na yung mga dalahin mo sa nakaraan para ayan, para mag-transcend ka, no? Ayan, mag-transcend ka, ang sabi rito. So, ito yung magdadala kasi sa'yo sa itaas ng mga worries mo, no? At ang lahat ng struggles ay matatapos na, tandaan mo yan, no, Virgo? Ayan, maraming salamat at pahingi naman po ng like and subscribe dyan, ano, Virgo, no? And pa-hype na rin po kung gamit nyo ang inyong cellphone. At sana po is nagustuhan nyo ang ating reading. Maraming pong salamat sa mga nag-subscribe at sa mga nanonood ngayon. Thank you so much po, uh, sa patuloy niyong pagsuporta kay Happy Angel Reading. Marami rin pong salamat sa nagdo-donate. Thank you so much and malaking tulong po yan sa channel, especially rin po yung mga nag-share ng ating video. Marami pong salamat, no? At uh, <clears throat> mag-ingat po kayo palagi and God bless you, Virgo. See you po sa ating next na reading din, no? Pag-scroll lang po kayo kasi marami po tayong mga video, lalo na pag, uh, pag ano po yung mga kailangan nyo ng konting guidance, no? Minsan po is yung kung ano yung na-attract ninyo, kahit anong sign na feeling nyo na gusto nyo panoorin yan, just go ahead kasi baka meron po kayong mensahe na mapupulot. Or kung gusto nyo naman po uh, i-track ang inyong journey, andyan po ang ating ang playlist na Panay Virgo, no? So, i-play nyo lang po yan para makatulungan nyo kasi may enlight po kayo, no? Magkakaroon kayo ng kaliwanagan sa bawat journey, sa bawat paglalakbay ng inyong buhay, no? Ayan, so always remember, kayo pa rin po ang final na magdi-decide, no? At mag-iingat po kayo and God bless you po. Marami pong salamat. <clears throat>
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har, everything will be revealed to you. In Har, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or hopeless that you knew something had to change, but you didn't know how things would work out? A time when you could have really used more insight and guidance, or at least a new way to nurture yourself and bring a little more peace into your life. We all struggle with our own issues, self-defeating patterns, and conditioning, all of which color our views of ourselves and the world, whether we're aware of it or not. Add in the chaos of modern life, and it makes sense that you might not know what to do, where to turn, or even what's holding you back. But what if you had a tool that could help you not only relieve stress and anxiety, but also help you focus on self-care and get clear on what blocks your way to living the life you truly want and deserve? In Har, everything will be revealed to you. In Har, you will be inspired, enlightened and empowered.
Mahal kong kaibigan, naranasan mo na bang mapagod, nasaktan, o nawalan ng pag-asa na alam mong may kailangang baguhin, ngunit hindi mo alam kung paano mangyayari ang
Dear friend, have you ever felt so stuck, hurt, or